So, masayang araw, no? So, ayon sa panood ko sa mundo ng social media, sa mga vlog-vlog, no? So, may nakita na naman ako na isang bata na maagang naging ina dahil sa karumal-dumal na ginawa ng kanyang magulang, no? So, nabuntis siya. Tapos, tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, nabuntis siya, no? Nagkaroon siya ng anak dahil sa kagagawan ng magulang niya. So, sa 1,000 magulang, isa pala dyan ang taong nagkakaroon ng hayop na pag-uugali. Sarili mong anak, laman at dugo mo, na kaya mong gawan ng kababuyan. Di ba? Ikaw na mismo ang nagparusa at nagbigay ng impyerno sa sarili mong anak, na dapat ay ito ay inaalagaan mo, inaalagaan natin dahil tayo ang may gawa nito. Pero sa ginawa mo, ikaw din ang sumira. Sinira mo yung anak mo na napakabata pa, musmos pa. Ilang taon pa lang yan kung titingnan mo, di ba? Ilang taon pa lang yan, di ba? Nagdalang tao ng anak dahil sa kagagawan mo. Kaya sana dyan sa mga magulang, irespeto natin yung mga anak natin, no? So, bigyan naman natin ng kunting pahalaga. Kasi tayo ang may gawa niyan sa mga anak natin. Tapos ngayon, tingnan mo naman yung ginawa mo, di ba? Pinarusahan mo naman ng husto ang anak mo. Ibang klaseng magulang ka. Napakahayop mo naman masyado. Alam mo, nanggigigil ako sa'yo eh. Kung nandito ka lang siguro sa tapat ko. Aywan ko lang. Baka hindi lang suntok abutin mo sa akin. Baka maputukan pa kita. Ayun, so sana sa mga magulang dyan, no? So isipin nyo ng mabuti. Kung mag-inom kayo, mag-inom lang kayo. Kung ano man yung problema nyo sa buhay, huwag nyo idamay yung mga anak nyo. Kasi walang kinalaman yan sa problema nyo eh. Oh, nakikita nyo yan ha, dyan. Tingnan nyo yung video na yan. Nagdudusa yung isang napakamusmos pa lang na bata na nagkaroon ng anak dahil sa kagagawan ng isang magulang. So sana tapusin nyo ang video, kayo na lang ang bahala mag-comment dyan kung anong gusto nyo sabihin. So thank you for watching. Thank you.